Isang mapagpalaya at malayang araw sa ating lahat, klase. Maligayang pagbalik para sa Pilipinas sa Timog Silangang Asya. At ang ating bibigyan ng diin sa araw na ito ay ang mga naging tugon ng mga Pilipino at ng mga Asyano sa imperialismong kanluranin. Pinag-aralan natin noong nakaraan ang iba't ibang mga patakarang kolonyal na pinatupad ng mga kanluranin sa Timog Silangang Asya. At sa araw na ito ay aalamin natin kung ano nga ba ang naging reaksyon, tugon, at paano binigyan ng aksyon ng mga Asyano ang kanilang mga pamamaraan upang matamo ang kanilang kalayaan mula sa kamay ng mga mananakop. Halika't alamin natin ang lahat ng ito. Kung kaya't narito ang mga layunin na dapat nating matamo matapos ang ating talakayan. Ang una ay naiisa-isa ang mga kilusang bayan, pag-aalsa at rebolusyong umusbong sa Timog Silangang Asya. Ikalawa, napahalagahan ang pagkakaisa sa pamamagitan ng pagtukoy ng mga samahang umusbong para sa kalayaan sa Timog Silangang Asya. At ang ikatlo ay nakabubuo ng isang paraan sa pagbibigay ng tugon sa mga sitwasyong kinahaharap sa kasalukuyang panahon. Ngunit bago ang lahat, tayo muna ay maglaro ng emoji response na kung saan ako ay magpapakita ng mga sitwasyon at kailangang maipakita ang inyong emoji response sa bawat sitwasyon na aking sasabihin. Maari ang inyong reaksyon ay masaya, malungkot, madalamhati, o maaring paano ninyo ipapakita ang inyong tugon sa inyong mga mukha. Unang sitwasyon. Inabuso ng mga mananakop. Ipakita ang inyong emoji response. Maaring iba ay malungkot, ang maaari naman ay masaya. Ikalawa, nakaranas ng diskriminasyon o segregasyon na hindi nararamdaman na siya'y bahagi ng isang lipunan. Ayan. At ang ikatlo ay pinagsapilitang pinagawa ng labag sa kalooban. O, ibig sabihin, ginawa mong isang bagay ngunit hindi naman bukal sa iyong kalooban. Magaling. So, inaipakita ninyo ang mga tugon ninyo sa mga sitwasyon at ganito rin ang mga Asyano nang sila'y nasakop ng mga kanluranin noong panahon ng imperialismo. Ngunit mas higit na uunlad ang ating usapan kung inyong tutugunan ang mga kaganapan noong nangyari ang imperialismong kanluranin. Ano kaya ang inyong tugon o ang pinakamainam na tugon upang maipaglaban ang karapatan at kalayaan? Marami sa inyong magsasabi na maaring gumamit ng digmaan, maaring gumamit ng rebolusyon, at maaring ang iba naman ay gumagamit ng matahimik na pamamaraan tulad ng sinabi ni Dr. Jose Rizal.
Ngunit iba-iba man ang ating naging tugon, iba't iba man ang ating mga pamamaraan, ang mahalaga ay iisa ang ating adhikain. At noong panahon ng imperialismong kanluranin, ang adhikain ng bawat Asyano at ng bawat bansa sa Timog-Silangang Asya ay makamtan ang kalayaan. Isa sa mga nagbigay ng tugon ay ang tugon ng mga Pilipino. Marahil nagalit ang maraming Pilipino dahil sa maling pamamalakad ng mga kanluranin sa bansang Pilipinas. Ang una nilang ginawa ay ang pagsasagawa ng iba't ibang mga pag-aalsa. Nagkaroon ng mga pag-aalsa dahil sa iba't ibang mga kadahilanan. Halimbawa ay maaring sa diskriminasyon, pangalawa sa pang-aabuso ng paniningil ng tributo o buwis, pangatlo ay hindi makataong pamamahala sa isang lipunan. Isa sa mga kilalang pag-aalsa sa Pilipinas ay walang iba kundi ang pinakamahabang pag-aalsa na tinatayang umabot ng 85 years. At ito ay ang pag-aalsa ni Dagohoy. Nagalit si Francisco Dagohoy dahil hindi binasbasan ang kanyang kapatid na namatay sa duelo. At para sa Katoliko, ito raw ay isang uri ng immoral na gawain. At dahil dito, nagsimulang magsagawa ng pag-aalsa si Francisco Dagohoy upang ipaglaban ang karapatan ng kanyang kapatid. Isa rin sa mga kilalang pag-aalsa ay walang iba kundi si Hermano Pule, na kung saan ay nagrebelde dahil sa diskriminasyon na kanyang naranasan upang maging pare. Kung kaya't bilang tugon, nagtayo siya ng kinikilala nating Confradia de San Jose. At dahil sa kanyang paglabag sa kagustuhan ng simbahan, siya ay pinatay ng mga Espanyol. Isa rin sa mga tugon ng mga Pilipino ay ang pagbuo ng mga organisasyon. Maraming mga organisasyon ang naitayo sa Pilipinas na ang adhikain ay maging malaya at maipaglaban ang karapatan at boses ng bawat Pilipino. Ilan rito ay ang La Liga Filipina, ang Katipunan na kung saan ay hangad ang pagbabago. Nariyan din ang mapayapang pakikibaka na kung saan ay gumamit ng nobela at sanaysay. Kilala riyan si Dr. Jose Rizal sa kanyang naisulat na Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Ngunit kilala rin si Andres Bonifacio sa kanyang nagawang Ang Dapat Mabatid ng Mga Tagalog. Sa kabilang banday, gumamit din ng kamay na paglaban si Andres Bonifacio kung kaya't nagkaroon ng isang digmaan sa pagitan ng mga Pilipino at ng mga Espanyol. Hindi lamang mga Pilipino ang tumugon kundi pati ang mga Indones mula sa Indonesia. Naganap ang kilalang digmaang Aceh na kung saan ay pinaglaban ng mga Indones laban sa mga Olandes ang mga pang-aabusong ginawa sa kanilang likas na yaman. Talagang inubos ng mga Dutch o ng mga Olandes ang likas na yaman at hindi inayos ang pamamahala sa likas na yaman na mayroon ang Indonesia.
Naganap din ang kinikilala nating Digmaang Java na kung saan ay nagalit ang mga Indones sapagkat pinatayuan ng kalsada ang libingan ng mga tao. At dahil dito ay nagkaroon ng isang digmaan. Para sa mga Indones, hindi na nga nirespeto ng mga Olandes ang kanilang likas na yaman, hindi rin ito nirespeto ang kanilang mga namayapang namuno o pinuno at ninuno ng kanilang bansa. Sa kabilang dako ay nagsagawa rin ng rebolusyon at pag-aalsa ang mga Burmese na mula sa Myanmar. Naganap ang tinatawag nating digmaang Anglo-Burmese na kung saan ay tinataya bilang pinakamadugo at pinakamahabang digmaan na isinagawa ng Great Britain sa Timog Silangang Asya. At ito'y nagkaroon ng yugto, tatlong yugto nang sakupin ng Britain ang Arakan noong taong 1805. Natapos ang digmaan sa pamamagitan ng kasunduang Yandabo na kung saan ay pinagbayad ng malaking pinsala ang mga Burmese sa kanilang naganap na digmaan. So ibig sabihin, natalo ang Burmese sa tatlong yugto ng labanan sa digmaang Anglo-Burmese. At dahil dito sila ay natalo, kailangan nilang sumang-ayon sa isang kasunduan na kasunduang Yandabo, na kung saan ay kailangan nilang ibigay ang teritoryo at magbayad sa mga pinsalang naisagawa ng digmaan. Kung ang iba ay lumaban sa mga kanluranin, iba naman ang naging reaksyon at tugon ng mga bansang kabilang sa French Indochina. Ang una, ang Vietnam ay nagsagawa ng pag-aalsa laban sa mga Katolikong Pranses, ngunit sila ay natalo at nagapi. Higit pa rin na nanalo ang mga French o mga Pranses dahil sa dami ng kanilang mga armas na ginamit at mga makabagong kagamitan. Ngunit, iba naman sa kalagayan ng Lao or Laos. Ang Lao or Laos ay nakiisa sa hangarin ng France dahil malaki ang naitulong ng France nang iligtas nito si Haring Ohun Kam Mu. Sa kabilang dako, ganun din ang nangyari sa Cambodia. Sumang-ayon ang mga Cambodians na sila'y pamunuan ng France upang labanan ang mga Ayutthaya na mula sa Thailand at dahil na rin sa pagtulong kay Haring Norodom ng Cambodia. So ibig sabihin, sa madaling salita, ang Laos at ang Cambodia ay nakaisa sa France, ngunit ang Vietnam ay tinutulan ang pananakop ng mga Pranses sa kanilang bansa.
Iba rin ang naging kalagayan ng bansang Thailand or Siam na kilala bilang lupain ng Malaya. Dahil nga sila ay nagsilbi bilang buffer state, ang unang-unang ginawa ng dalawang hari na si Haring Mongkut at Haring Chulalongkorn ay maluwag silang pinapasok sa Thailand. Ang kahariang Chakri ay naging maluwag at pinapasok ang mga kanluranin upang matutunan ang kanilang mga kultura, higit lalo matutunan ang pagsasalita ng wikang Ingles. At dahil sa galing ng dalawang leader ng Thailand, ay nagsilbi ang Thailand bilang buffer state ng Great Britain at France. Magaling sila sa diplomasiya. Magaling sila kung paano makipag-usap sa Great Britain at France. At niyakap nila ng buong buo ang kultura, mga aral, mga batas, mga patakaran na ipinagkaloob ng Great Britain at ng France. Isang lahi, isang tugon. Kung ikaw ay nasa isang sitwasyon ng iyong buhay ngayon, ano ang iyong magiging tugon sa mga sitwasyon na nagaganap sa iyong buhay at bakit? Marahil, ang iba sa inyo ay may iba't ibang mga reaksyon at mga tugon. Iba't ibang kung paano tayo magbigay ng solusyon at paano tayo magbigay ng ating reaksyon. Ngunit tandaan natin na kapag tayo'y tutugon sa isang sitwasyon, let's practice the culture of pause. Pause before assuming. Pause before accusing. Pause whenever you're about to react harshly. Unawain at intindihin natin ang kahalagahan ng practice of the culture of pause. Bago ka gumawa ng isang desisyon, pag-isipang mabuti, practice the pause. Bago ka mag-react, practice the pause. At sa pamamagitan nito ay higit mong maintindihan kung ano nga ba ang tamang tugon, wastong aksyon na iyong gagawin sa mga nangyayari sa iyong buhay. Kung kaya't bilang pagsasanay, sagutin natin ang sanay, sanayin at pagsasanay. Una, itinuturing bilang pinakamahal at pinakamahabang digmaan ng British. Ito ay ang Magaling Anglo-Burmese. Ikalawa, itinuturing bilang pinakamahabang pag-aalsa sa kasaysayan ng Pilipinas, pag-aalsa ni Francisco Dagohoy. Ikatlo, mga hari ng Thailand na sumang-ayon sa pagtanggap ng kanluranin o ng mga Great Britain at France. Ito ay sina Mongkut at Chulalongkorn. Ikaapat, ito ay ang rebelde ng mga Indones o ang pagrerebelde ng mga Indones, bunga ng pagpapatayo sa kalsada ng kinalalagyan ng mga namatay na tao sa Indonesia. Ito ay ang Digmaang Java. At panghuli, ang bansang ito ay buong pusong tinanggap ang kulturang kanluranin. Ito ay ang Thailand. Magaling! At bilang pagtatapos, narito ang mga sanggunian na maaari ninyong gamitin upang higit na maunawaan at mapalalim ang inyong kaalaman sa mga naging tugon ng mga Asyano sa Timog Silangang Asya laban sa kanluraning imperialismo. Paalam!